Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So ngayon guys ay kakain kami dito sa Kowloon Restaurant. Kasama ko yung aking kasama ko yung aking bagong finisher, si Noor. Ayan guys. So ito guys, um, ay nako, ang daming problema. Buti na lang naayos. God is great. Abangan nyo guys yung aming uh, menu. Ayan guys, abangan nyo. Wait until, uh, watch until the end. Mag-comment kayo. Mag-comment kayo guys para ma ano natin ang ating mga mga members. Hi to my vlog.
Hello po.
Our vlog. Uh, tingnan mo naman yung nails ng aking finisher. Pakita nga ng nails.
Well, <laughs>
Ah, uh, isang wag galaw-galaw. Yan lang. Tingnan nyo guys. Puputulin ko yan.
puputulin na bukas to. <laughs> Promise. Putol na to.
Mm. Hi, ate. Hi to my vlog. Shout out sa pamilya niya sa Pilipinas.
YouTuber si ate.
Mm-mm. Mag-hi ka naman sa mga kababayan nating nanonood. Baka may kababay, may mga kamag-anak ang nanonood. <laughs> Ayan, shout out sa ano, taga saan ka, te? Ayan, shout out taga Abra. Ayan, oh.
My YouTuber.
Anak pala ng pera. Oh, diba? Saan ka pera?
<laughs> Saan ka ba dyan? Yung pera sa susuli na lagay.
Ano to guys, sabiya. Ang guys, may pagkain na kami.
Ayan. Mm-hmm.
Ayan, picturean mo, picturean mo.
Ayan, fried rice.
Mm. Ah, teka lang, ibabalik ko lang yung pera kasi baka mawala.
Sige. Walang pambayad pag nawala. <laughs>
Ayan, nakasindi ko na. Mawa, di na ito mawawala.
Ah.
Ayan guys, ang aming ano, magandang dilig. Shout out! Ayan guys.
Oh, di ba?
Sasabihin na naman ako ng kuya ko.
Iban ko nga, sabi ko itong
Kain ka na, kain ka na.
Kanin. Damihan mo ka mahiya.
No, gusto ko ate yung pan. Pakunti-kunti. Tapos maya, kuha uli.
Yan guys. Isang bagsakan lang. Guys, kain tayo. Chicken pala ito guys, na may mani. Okay, then kain tayo na ito guys.
Ang sarap. Masarap siya ate.
Oh, ganun.
<laughs> Isang bagsakan lang. <laughs>
Saw-saw suka, mahuli talaga.
Isang bagsakan.
At na.
Okay.
Hi guys! <laughs> Welcome back to my YouTube channel. So guys, ginagala ko ng itong batang to. Kasama ko guys. Ito guys, oh. Yan. Say hi to my vlog.
Hi, vlog.
Tanggalin mo nga yung face mask mo.
Subscribe and click the button.
Manonood daw ng basketball. Manonood daw kami ng basketball. Kakain daw kami siya sa shawarma. Kakain daw kami sa barbecuehan. Maglakad-lakad lang. Alam, sabi ko, hindi ako sanay naglalakad ng ganitong, halimbawa kinabukasan ay off. Dahil eh, nakakapagod, tsaka paglalabas ka, gagastos ka. Eto makulit. Etong makulit na to. Eto, gusto gumala. Kaya sinamahan ko. Tara guys, gala tayo guys.
Punta tayo sa barbecuehan.
Saan nga?
Halika.
Ano, saan tayo pupunta?
Barbecuehan.
Mm, sige. Tara, mauna ka. Dahil bukas ay off day.
Hindi na kami matulog ngayon. Madaling araw.
Ay, grabe siya, oh. Di ako sanay. Baka ma-high blood ako.
Tapos bukas, magbaribar si ate. Dahil magsisimba.
Baka may high blood.
Di wow na wow.
Grabe to. Yan guys, ang greenhouse sa kabilang kalye.
Namimi namimiss ko dito guys si Ate Susan. Lalo pag gabi. Ayan guys yung red tag, greenhouse, red tag, Waremart, Fresh Girl. Ayan. Sabi mag malinood daw kami ng basketball. Eh basketball hinahanap ko, wala namang basketball. Pag
Barbecue, tinap pinapahanap ko.
Philippine House Restaurant. Ang daming kabayan guys dyan. Saan? Mais ka, bubugbugin kita. Uy, tumingin ka. Barbecue. Ah, ito guys. Michelle Hat Restaurant.
So, ito na nga mga kasexy, dito na kami tumingin. Ayan ang mga kanilang paninda. May isaw, may ulo, may paa ng manok. Ayan, ang order niyan guys ay limang piraso, ten dirhams. So, bali, two dirham ang isa. May siomai din sila. May dynamite, at saka may shokoy. Shokoy ba tawag doon? <laughs> Shokoy. So, ito na nga kami guys sa loob. Yan. Ito yung kanilang restaurant. Bali, pwede lang pumasok dyan more or less sa ten person.
So, ayan kanila kaya ang in-order namin ay bang, ano ba yun? Bangso pala yun. Bangso, bangus at tapsilog. Sinangag bangso. <laughs>
Dito tayo guys. Kabayan meal, fifteen, mini meal, dinner meal.
Ate, dalawang batsilog sa kalimang ihaw.
Ano yung bangsilog?
Yung may bangus na fried rice.
Ah.
Tsaka anong ihaw niyo, be? Isaw?
Isaw po.
Isaw, be? Ilan isa?
Ah, isang set, sampu yun, di ba? Yung, ah.
Oo.
Thank you din.
Say hi to my vlog. Charot. Hi!
Vlog.
Hello po.
Welcome to Richland's Hot Grill.
Ayan.
The best food, Filipino food here in U A E.
Yeah.
Abu Dhabi.
Ayan, first time namin dito, guys.
Siya hindi ah.
Ako, ako pala. Sorry.
Ang ayaw magluto dito sa mga ko.
Kilala ko ng babaeng to. TikTok, YouTube to.
Sa'yo.
Ayan na guys, ang aming
Mm.
Kain tayo, guys.
Malambot na. Mm, kumain kami yung tigas. Mm.
Labo ka. Marap ka dito, gago. Ayan ang aming order. Hello. Yan. Ayan, bangus guys. Iba niya guys.
Oo talaga. Diba?
Guys.
Ang karba.
Tingnan mo yung pagkain guys. Iniisip ko talaga yung malaking bangus. Yung buo. Guys.
Tuyo.
Oh.
Ay?
So far guys, masarap naman yung mga kinain namin. Ayan, medyo mamantika lang itong uh, sabaw dahil mayroong balat ng manok, syempre. Pero malasa talaga siya guys. At yung uh, price niya is fifteen. So, tiknik, tinikman ko nga itong sabaw guys. Ayan, sobrang init pala. Diyos ko, nabigla ako. So ayan guys, kain lang kami ng kain. Nagpakabusog kami. So, K K B pala kami dyan dahil uh, ano, um, wala akong balak manlibre dahil wala pa naman akong sweldong buo. So, ayan, nag-K K B kami. So, so far, enjoy naman kami sa kinain namin. At talaga namang uh, nabusog kami guys. Ayan.
Kain lang ng kain si Tekya. Tingnan nyo. Grabe kung makakain. Kala mo, ano. Nagkamay na rin ako dyan, guys. Ah, uh, meron silang plastic na kam-, uh, pangkamay. Kaya, plastic gloves ko. Kaya kumain ako ng nakakamay. Kaya feel na feel ko ang kain ko. So, dahil bukas ay off naman namin, Sunday. So, nag-rice talaga ako. Dahil dito sa kasama ko. Dahil sa babae na to na nakasombrero habang kumakain. Ba, hindi ko napansin to ah. Bakit nakasombrero pala ito? Ay, nako. Shoutout sa'yo, uh, girl Lalu. Ayan. Nakasombrero kumakain.
Wala na ang pagkain namin mga
Kalimutan niya magtanggal ng sombrero.
Tingnan yung pagkain namin, guys. Sabaw na may balat ng manok. Sarap naman.
Bye. Thank you for coming to Rochelle Hot Grill. See you again, madam. Thank you. Take care. Bye-bye.
Ayan guys, diyan kami kumain. Ay, sa kabayan.